Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ikalabing siyam ng Abril sa taong twenty twenty-four. Sa ulo ng ating mga balita, P H O at PDOHO muling ipinaalala ang kahalagahan ng bakuna lalo na sa pertussis. Mahigit isang libong magsasaka na apektado ng El Nino sa Oriental Mindoro, dumaan sa oryentasyon ng Dole Tupad Program. L T O nagsagawa ng Road Safety Advocacy Program sa Boac. limampu't siyam na kababaihan sa Romblon sumalang sa libreng ligation operation. Department of Tourism binuksan na ang tourist rest area sa Roxas. Palawan Philippine Experience inilunsad sa Tabon Cave. Rehiyon ng Mimaropa, wagi sa Tourism Champions Challenge. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. P H O at PDOHO muling pinaalala ang kahalagahan ng bakuna lalo na sa pertussis. Ang balitang yan mula kay Voltaire Dequina.
Muling pinaalalahanan ng Provincial Health Office at Provincial Department of Health ang mga magulang na pabakunahan ng tama ang kanilang mga anak upang matiyak ang kaligtasan sa mga sakit, lalo na ang laganap ngayon na pertussis. Sa ginanap na kapihan sa P I A kamakailan, tinalakay ni na Doctor Ramel Blando ng Occidental Mindoro Provincial Hospital at Lailani Sheila Abeleda ng P H O ang kasalukuyang lagay ng probinsya sa kaso ng pertussis na tinatawag ding ubong dalahit o whooping cough. Nakamamatay ang nabanggit na respiratory disease na ayon kay Doctor Blando ay impeksyon na dulot ng Bordetella pertussis bacteria. Lubhaan niya itong nakakahawa at naililipat sa pamamagitan ng pag-ubo at pagbahin. Sinabi pa ni Doctor Blando na mabilis ang pagkalat ng pertussis at higit itong mapanganib sa mga sanggol at bata na hindi pa nakatatanggap ng pentavalent vaccine na siyang mabisang proteksyon laban sa whooping cough. Kaugnay nito, ipinanukala ni Doctor Blando ang herd immunity para mas epektibong malabanan ang anumang sakit, kabilang na ang pertussis. Makakamit ang ganitong immunity kung mababakunahan ang nasa ninety-five percent hanggang one hundred percent ng mga batang nasa edad sa buong probinsya. Voltaire Dequina, nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Mahigit isang libong magsasaka na apektado ng El Nino sa Oriental Mindoro, sumailalim sa oryentasyon ng DOLE Tupad Program. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Dumalo ang nasa isang libo walong daan at pitumpung individual mula sa mga bayan ng Pinamalayan, Mansalay, Gloria, Bansud, Socorro, Pola, Naujan at Roxas sa isinagawang Tupad Orientation ng Department of Labor and Employment o DOLE Oriental Mindoro Provincial Office na isinagawa kamakailan para sa mga naapektuhang magsasaka dulot ng El Nino. Tinalakay ng mga Tupad Coordinator sa mga dapat gawin ng mga benepisyaryo tulad ng pagsasaayos ng mga pampublikong gamit, paglilinis ng mga kalsada at kanal, at paghihiwalay ng mga basura, gayon din ang pagtatanim ng mga puno upang mabawasan ang panganib at pinsala dulot ng tagtuyot. Bawat benepisyaryo ay tatanggap ng sahod na three thousand nine hundred fifty pesos para sa sampung araw na gawain na may kasamang isang taon na accident insurance mula sa G S I S. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
L T O nagsagawa ng Road Safety Advocacy Program sa Boac. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mata Junior
Nagsagawa ang Land Transportation Office, Boac District ng dalawang araw na Road Safety Advocacy Program kamakailan na ginanap sa Dike Food Park sa bayan ng Boac, Marinduque. Katuwang ang Department of Transportation, naghandog ang ahensya ng libreng fifteen-hour theoretical driving course, gayon din ang pagpoproseso ng student permits, pagre-renew ng lisensya ng mga driver at pagrerehistro gamit ang Land Transportation Management System o L T M S portal. Mahigit tatlong daan at sampu na individual ang naging benepisyaryo ng nasabing programa kung saan karamihan sa kanila ay mga mag-aaral at mga empleyado ng Dike Food Park. Ang Road Safety Advocacy Program ay nagsisilbing instrumento ng L T O sa pagpapa